Resignation. Ngayon, uh, kakamustahin po natin mula po sa iba't ibang mga sektor ano yung kanilang reaksyon na rito. At isa po dyan ang uh, labor sector dahil uh, nagsumite na nga ng kanya ding uh, or kusa na nagsabit na ng uh, resignation din itong kasalukuyang secretary po ano, na si uh, Bienvenido Laguesma. At uh, tayo po ay kukuha ng reaksyon mula po sa mga nasa labor sector. Nasa linya po natin uh, si Sir uh, Julius Cainglet mula po sa Federation of Free Workers. Magandang gabi po, Sir uh, Jul, at welcome po sa ating program. Si Bombo Marian po ito.
<clears throat> Tulad po ng dati, magandang gabi, Bombo Marian, at syempre po sa lahat po ng ating loyal listeners, magandang gabi rin po sa inyong lahat.
Okay po. At po, unang-una siguro, nais nating malaman ang, ang reaksyon po ninyo sa Federation of Free Workers at sa mga kumakatawan po sa uh, labor sector po, no, Sir Jule, dito po sa naging uh, panawagan or hiling ng Pangulo na inanunsyo po nitong araw na magsumite ng courtesy resignation or mag-resign, uh, hindi lang po sa DOLE, ano, kundi lahat ng mga kasalukuyan pong uh, cabinet secretary po. Sir, inyong uh, siguro initial reaction po nung uh, nabalitaan po ito.
Uh, well, unang-una po, medyo may pagka-unusual kasi uh, mas nasanay po tayo na ang rigodon talaga sa mga departamento ay nangyayari lamang sa pagsimula ng termino ng Pangulo.
Mm-mm.
Pero ito, um, uh, it was after the midterm elections nang siya po ay manawagan ng mga courtesy resignations.
Mm-mm.
So, well, obviously, nakikita po natin it's a loyalty check. Uh, alam naman po natin yung dating unity ay uh, nagbukod na at uh, siyempre nung pong unang binuo ng Pangulo yung kanyang gabinete ay uh, magkatuwang po sila ng Vice Presidente na nagbuo nitong gabinete. Pero ngayong sila ay nagkabukod na, eh, siguro eh, gusto lang tiyakin ng Pangulo na talagang kalinya pa yan sa politika uh, yung kanyang patuloy na makakasama sa gabinete. And by requesting uh, for a courtesy resignation from everyone ay uh, nabibigyan po siya ng uh, free hand para pa, para paandarin ang gobyerno ayon sa kanyang kagustuhan. Na sana naman ay uh, magkaroon po ng magandang epekto sa atin. Uh, well, unang-una na po, kahit bago pa siya manawagan ng registration, uh, ng, ng uh, resignation, alam naman po natin eh meron ng rigodon sa D M W, no?
Mm-mm.
Dahil yung pong ating uh, uh, yung kanyang hinirang na pinuno ng O W A ay uh, bigla naman pong uh, natanggal na sa pwesto.
Mm-mm.
So, ano man po yung naging inspirasyon o tulak sa pagtanggal sa pwesto uh, ni uh, Administrator uh, Arnel Ignacio. Tingin ko po, uh, yung factors na natuklasan, kung meron man, na nagdulot ng uh, kanyang uh, pagkakatanggal sa pwesto ay uh, may relasyon sa kanyang pangkalahatang panawagan na pag-resigning uh, through courtesy resignation ang lahat po ng kasapi ng kanyang gabinete.
Mm, okay po. Siguro uh, tanong din natin, sir, no, kasi na-mention or nangyari nga ito after po nung uh, hindi maganda talaga na naging resulta po, ano, ng midterm election on the part, ano, ng administration slate. Um, siguro, uh, do you see it coming po itong nangyari na ito, sir, na lalo at uh, may uh, pag-amin mula po sa Pangulo na talagang hindi po um, nagugustuhan ng mga Pilipino yung uh, pamamalakad po ng um, gobyerno?
Uh, siguro po, uh, yun nga, uh, magandang tignan po natin yung anggulong yan kasi definitely ang general consensus ay it's not working or or medyo bad shot po yung uh, maraming assessment sa kanyang performance, mga legitimate na complaints at hindi legitimate complaints ay naririnig po natin.
Mm.
Alam naman natin kung sa panig po ng uh, Vice Presidente, mas political yung nature ng kanilang hidwaan.
Mm-mm.
Pero alam naman natin na sa kabila nito, eh, merong magandang naidudulot yung, yung hidwaan in the sense na yung pong ating kagustuhan magkaroon halimbawa ng katarungan sa mga maraming nangamatay dahil sa drug war ng nakaraang administrasyon, eh, unang-una nakapagbigay daan po siya sa pagkakapiit ngayon sa The Hague ng dating Pangulo dahil po sa kanyang mga uh, paglabag sa karapatang pantao at pagpaslang nga po sa maraming uh, mahirap na naging bahagi ng kanyang drug war, no, kasama na po yung mga kabataan. So, sa isang banda, tingin ko po, uh, ito po ay uh, uh, nakabuti kasi parang everyday uh, he is always on his toes. Ang, ang tinitingnan po natin dito, eh, yung pong changes, uh, kung magkakaroon po ng changes in particular government agencies na maglagay po siya ng mga progressive, ng mga ng mga technocrats, ika nga, mga progressive po na cabinet members in certain key positions, uh, tingin ko makakabuti rin overall sa kanyang uh, performance. And eto, total, nasimulan niya po, na, na, nasimulan na po niya yung panawagan na mag-resign ang uh, mga gabinete niya para meron siyang free hand in reorganizing government. Eh, pagkakataon na po ito uh, para mag-reach out siya sa mga progressive groups dahil tingin ko po kung uh, hindi siya makikipag-usap sa mga progressive groups ay kung pagbabatayan natin yung nangyaring resulta ng halalan, eh, lima pa rin kasi yung pong mga katiket ni President Duterte at ni V P Sara na nakapasok sa Senado. So, kumpara sa bilang na nakapasok sa alyansa at sama po natin yung mga progressives, ay pwede po siyang Pwede po siyang mawalan ng, ng backing kapag ka po hindi siya nakipag-alyansa sa mga progressive group.
Hmm.
So, kung matitimpla po niya ng maigi ang politika, eh baka po makabuti, maaring para sa kanya, sa kanyang political career at hanggang matapos yung kanyang pagka-presidente. Pero kung mga progressives po ang kanyang makakaalyansa, eh makakatulong po ito para po sa mga meaningful reforms na hinahanap natin.
Okay po. At dahil galing din po mismo sa Pangulo po, ano, Sir uh, Jul, yung uh, pahayag po na siya po ay uh, nakukulangan or uh, hindi satisfied dun sa performance po ng mga um, miyembro po ng kanyang gabinete. On the part po, ano, ng uh, labor sector, in particular po dito kay uh, Labor or uh, Labor Secretary uh, Lague- uh, Bienvenido Laguesma. Kung kayo po ang tatanungin na nasa labor sector, um, ngayon po na nag- magre-resign na po ito, um, ha- how do you assess po yung kanya pong uh, performance naman pagdating sa pagtutok po sa sektor po ng uh, paggawa, sir?
Well, ngayon po, medyo hati po yung pananaw ng labor movement in terms of the performance ni Secretary Laguesma.
Mm-mm.
Uh, on one hand, there are certain groups na nananawagan ng kanyang resignation last year pa. Pero sa bahagi po ng F F W, uh, hindi naman po kami sumama sa mga panawagan na siya ay magbitiw sa pwesto dahil at least relative to the immediate past uh, Labor Secretary, eh, tingin po natin ay merong kahit papanong improvement sa naging performance dahil unang-una, yung pong high-level tripartite mission ng International Labor Organization na sa buong administrasyon ng Duterte ay nais pumunta dito para suriin yung iba't ibang paglabag sa karapatan ng mga manggagawa.
Mm-mm.
Never po siyang inaccept sa panahon ni dating uh, kalihim Silvestre Bello ng panahon po ni Pangulong Duterte. Pero ito po, si Secretary Benny Laguesma, hindi pa po siya umuupo, nakipag-usap na po siya sa mga labor groups at nagkaroon ng commitment na papapasukin yung high-level tripartite mission from the I L O.
Mm-mm.
So, sa tingin ko po, sa isang banda, ito ay positibo. Uh, hindi man po perpekto yung kanyang performance. Uh, tulad halimbawa po, dahil alam naman po natin, marami pa ring panawagan para sa dagdag sahod na legislated. Uh, nung pong nakaraang taon, siya po ay tutol dito, pero ngayon, di na po siya nagsasabi ng kanyang pagtutol. So, ano po, hindi natin masasabi na perfect yung kanyang performance, kaya po may mga nananawagan ng kanyang resignation. Pero ang F F W po ay uh, tingin natin ay pwede po tayo makipag-collaborate with the Secretary of Labor to effect uh, meaningful reforms.
Mm-mm. Okay po. At eto po, dahil magkakaroon po ano, ng mga panibago po na magiging uh, secretary, hindi lang po sa uh, DOLE, pero on the, uh, sa labor sector, ano po yung mga siguro in-expect ninyo after this um, overhaul ng uh, kasalukuyan pong administrasyon sa magiging, uh, sakali man po, bago na secretary po ng Department of Labor and Employment o ng DOLE po, sir?
Ah, well, kami po, ang panalangin na lang namin, yaman din lamang at nanawagan na siya ng uh, resignation at mukha namang itong courtesy resignation ay matagal nang pinag-isipan.
Mm-mm.
Sana po kung talagang may papalitan ay agad na pong palitan. Kasi kung hanging po yung po mga new appointments o reappointments, eh baka po yung pagpapatakbo mismo ng gobyerno ang mabitin. Kasi kung lame duck po ang lahat ng secretary at lahat ng heads ng agencies, eh baka po hindi rin po ito seryosohin ng mamamayan. Hindi rin makipag uh, long-term commitment and dialogue ang mga constituencies nila. So sa akin po, whether i-retain o magtalaga ng bagong kalihim, lalo na po sa kagawaran ng paggawa, sana po ay gawin agad-agad. Dahil mukha namang simula po nung halalan, nung lumabas yung resulta, ay mariin na pong pinag-aralan ito, malalim na rin ang isinagawa. Sana po mabilisan. Mabilisan po yung gagawing pagpapalit para pagdating din po ng bagong kongreso, eh meron tayong fresh start at baka malay natin ay mag-improve po yung ating mga policies tulad ng magkaroon na tayo ng legislated wage increase na two hundred pesos, magkaroon na po tayo ng pagsawata sa kontraktualisasyon, magkaroon na po tayo ng maraming stimulus fund para po sa ating mga maliliit na negosyo. Kung magaganap po ang mga yan, kasama po ng pag-alis ng rice tariffication, kasama po ng pagpapalakas ng agrikultura at industriya, aba, eh, pwede pong maging exciting yung ating hinaharap at baka maisa-isang tabi ang politika once and for all.
Okay po. So, pa- para ba sa inyo, sir, medyo nakatulong din po ba or uh, parang blessing in disguise ba yung uh, nangyari pong midterm election, lalo at ayun nga, di po maganda on the part po ng uh, administrasyon yung naging uh, resulta na nauwi po sa ngayon po yung uh, overhauling po ng uh, administrasyon?
Well, ang midterm elections naman po ay laging referendum yan eh.
Opo.
Referendum kung yung tagumpay ng Pangulo after three years ay nasustain niya. So, uh, considering the outcome of the elections, lalo na po sa national, uh, and then there were certain, of course, there were certain provinces where political dynasties were ended, no? Uh, so sa tingin ko po, positibo yon kasi um, Dahil po sa naging resulta ay mas napagnilayan po ng Pangulo yung mga maaaring hindi magandang pulisiya na kanyang pinatutupad. Kaya bunsod man ito ng resulta ng eleksyon, kung magdadala po ito ng mga meaningful reforms, ika nga, na ikang inuulit-ulit ko na po ito, eh, pwede pong magdulot ito ng mga positibo. Ah, lalong-lalo na po kung sa kanyang pagpili ng mga bagong kinatawan o mga bagong heads of agencies, ay kukonsulta po siya sa taong bayan. No? Kung siya po ay kukonsulta sa taong bayan at didinggin yung kagustuhan ng mga sektor kung sino ang dapat ilagay sa pwesto, sama na po natin yung magiging bagong uh, Chief Justice kapag ka po nabakante na po yung kay Justice Caguioa, uh, sama na po natin yung bagong ombudsman. Kung maging mga perfect po yung kanyang ilalagay sa pwesto na talagang magtatrabaho, lalo sa usapin ng hustisya sa Korte Suprema at sa usapin ng ombudsman na siyang tumitingin sa mga katiwalian, eh baka po meron tayong pag-asa na makaangat pa dito sa kumunoy na ating kinalalagyan. So, good luck po sa kanya at sana po ay dinggin din po niya yung kagustuhan ng mga sektor at ang i-appoint ay yung mga malapit sa mamamayan at tunay nakikinig na nakikinig po at inaalam yung nakabubuti para sa nakararami.
Okay po. At ano po, no, kanina na-mention nyo na nga rin po itong uh, yung kaka uh, sibak lang din kamakailan sa pwesto itong si uh, dating uh, O W A Administrator Arnel Ignacio na um, binanggit po yung ilang mga detalye po doon sa pagkakatanggal po niya sa pwesto. Pero um, bagamat ito tinanggal na at sinabi ng Pangulo ayaw po nito sa um, yung mga nai-involve ano, sa korupsyon. Pero sa tingin niyo, sir, ano, hindi, na, hindi uh, dapat na matapos sa doon uh, pagtatanggal lang sa pwesto kasi kailangan pa rin mang- maging uh, held liable po, ano, at makasuhan po ng mga administrative cases po. At hindi lang uh, dahil sa tinanggal na ay parang wala na pong obligasyon dun sa ginawa pong uh, katiwalian.
Opo, dahil yung pong pagtanggal sa pwesto ay unang hakbang pa lang naman ito para matigil na yung hindi na magpatuloy, no, yung pong ginawang uh, di umano'y pangungurakot at ibang mga katiwalian.
Mm-mm.
Pero hindi po tama. Ang tama po na hindi dapat matigil sa pagkakatanggalan sa pwesto dahil kailangan din po natin ng hustisya. Eh, alam naman po natin na kulang-kulang na talaga yung ating pondo, masasaid na po yung kaban ng bayan, kaya nga napipilitan itong ating ating uh, Department of Finance na kunin yung mga pondo halimbawa ng PhilHealth, samantalang kailangan na kailangan din ng mamamayan yan. So napakalaking impact po kapag ka yung mga budget, yung pong ating resources, kakaunti na lang ay nakukurakot pa. So napakahalaga po na nagagamit po natin ng ayos yung ating pondo. So kinakailangan po natin ng hustisya. Uh, at yung pong hustisya, hindi lang po makikita sa pagtukoy ng katiwalian at pagkakaso sa mga may kasalanan, Eh dapat din po yung mas malaking social justice ay ating pagtuunan ng pansin. Uh, halimbawa na lamang po, uh, yung pong naging kinasapitan ni ni Senador at ngayon upong Kongresistang Leila de Lima. Alam naman po natin, bago yung halalan ay na, na ano po, na, na-acquit na po siya, na-dismiss na ang lahat ng kanyang mga kaso. And yet, uh, na-question sa Court of Appeals at ang nag-question ay yung Solgen <laughs> ng Pangulo.
Mm-mm.
So parang hindi po nagiging consistent yung kanyang policy, no? On one hand ay uh, nabigyan ng hand yung Department of Justice, uh, natulungan uh, si Senator Leila de Lima, uh, Congresswoman Leila de Lima, dapat sanayin ko, <laughs> Congresswoman Leila de Lima na napagtulungan po na yung uh, ma-acquit na siya sa kanyang kaso, and now you have a sol Solgen, no, na, na inapila pa yung naging desisyon as if it's not favorable to the government, no, na napawalang sala si uh, Senator uh, at ngayon <laughs> Congressman Leila de Lima. Hindi pa po tapos. Uh, dapat po tuloy-tuloy yung pagtugis, uh, hindi lamang sa naging puno ng drug war na kumitil sa maraming buhay. Dapat po lahat din ng kanyang mga naging kasabwat sa, sa violent drug war na yan na nagdulot ng kamatayan ng marami, dapat lahat din po yan ay managot, habulin, at maging yung mga politikong nagtatago sa ibang bansa para hindi po makasuhan dito, dapat mapauwi po yan. Ah, yung pong hindi dapat pauwiin, dapat manatili doon dahil nandun na po yung bola sa usapin ng I C C at kay President Duterte. Pero yung pong katulad ng kanyang dating tagapagsalita na wala na nga pong, wala na nga pong <laughs> ginagawang mabuti ngayon, tinaguan yung kanyang kaso, tinakasan, samantalang panay ang tiktik na noon kay uh, Senator uh, Leila de Lima nung siya ay uh, pinakulong, kinukutya pa, eh siya, ito, hindi niya harapin yung kanyang mga pananagutan sa batas. So kung makikita po ng sambayanan na seryoso tayo sa mga pagbabago at nagsisimula sa pagbibigay katarungan sa maraming mga kaso, eh magkakaroon po ng improvement sa ratings, wari ko, ni President uh, Bongbong.
Okay. Ah, ito siguro second to the last question natin, ano, Sir Jule. Ah, o sa part po ninyo, ito kasi may mga nagsasabi po, ano, especially nung kailan, nung may nag-podcast po, ano, yung Pangulo at meron pong uh, mga nang, naging admission or pag-amin siya. Do you see it, uh, po, sir, na um, pagpapakita po ito ng weakness on the part po ng uh, President, or sa tingin niyo hindi naman po, sir?
Ah, well, nasa sa kanya po yan kung paano po niya, how he plays it after. No, yun naman po yun eh, yung uh, how he plays it after.
Mm-mm.
Kasi it's not the first time that a president has asked for forgiveness. No, alam naman po natin dati, si dating President G M A, nag-sorry din po siya nung naipit na siya at na, natu-, natukoy na talagang kinausap niya <laughs> yung COMELEC, no, nung po siya ay tumatakbo. Alam po natin, napanood po natin lahat yung kanyang I am sorry episode. Uh, yung pong ginawa niyang yun, uh, hindi man kinagiliwan ng lahat, eh, at least nagamit niyang pangkabig sa ibang mga tao at within uh, her cabinet, kaya nanatili pa siya sa pwesto even after that.
Mm-mm.
So si Pangulong Bongbong, nasa kanya rin po kung papaano po niya, how he play it after na siya po ay magbigay ng, manghingi ng tawad. Eh, sayang po o baliwala yung kanyang paghingi ng tawad kung wala namang magiging improvement sa ating mga policies, no? Lalo na po sa mga economic policies tulad nga po ng uh, liberalization ng uh, bigas at ibang mga agricultural goods. Kung magpapatuloy po yung tarification na iyan ay baliwala po yung kanyang pagsusori. Kung hindi po makakapaghanda ang Pilipinas sa mga banta ng, sa seguridad ng China at iba pa pong mga military forces, sayang din po yung kanyang paghingi ng tawad. At kung hindi rin po tayo makapaghanda ng ating ekonomiya, considering the tariffs and other economic policies ng U S na sinusundan na po ng ibang mga bansa, sayang po yung kanyang pagsusori.
Mm-mm.
So pwede na pong mag-build na po siya sa kapital ng kanyang uh, pagpapakumbaba, ng paghihingi ng tawad. Panahon po ngayon ng aksyon. Kung kakikitaan po natin siya ng konkretong mga gawain na mag-i-improve sa kalagayan ng ating mga mamamayan, hindi po masasayang yung pagsusori niya. At di siya titignan na mahina. Kaya po malaking bagay yan yung kanyang.
Okay. Mm-mm. Okay. Opo. Eto, last question po, ano, Sir Jule, and uh, but ito maiba naman, sa katatapos po na eleksyon, sa inyo po sigurong mensahe lang or baka meron po kayong any um, paalala. Doon naman po, ano, of course, sa mga nanalo or nakakuha po ng pwesto sa Kongreso na magre-representa sa mga katulad po ninyo or mga kapwa po natin nasa sektor po ng paggawa. Baka meron po kayong uh, panawagan, sir, no, lalo at may mga nakapasok po mula na mag, sinasabing magre-representa po sa mga nasa labor sector po.
Well, opo, uh, meron po tayong optimism, no? But that's guarded optimism sa naging resulta ng ating halalan. Uh, alam naman po natin, nung nakaraang halalan from among the ranks of the progressives, uh, nung pong nakaraang presidential election, si Senator Risa lang yung nakapasok eh sa Senado. Uh, ngayon, uh, meron pong hope dahil Ah, hindi na lang si Senator Risa yung ah, genuine opposition natin sa loob po ng Senado. Meron pong align sa mga progressives na nakapasok. Ah, dalawa po sila at pwede pa po siguro natin makapig yung ilan pa sa Senado. Pero syempre, ang realidad, ah, bagamat may mga ilang mga progresibong nakapasok at pwedeng maging fiscalizer sa loob ng Senado, ah, alam natin na marami pa rin pong representante ng mga political <laughs> dynasties. Eh, apat na magkakapatid po ngayon yung nandyan sa Senado. And it doesn't look good, no, sa ating politika kung nandyan pa rin po yung mga political dynasties. At yung pong naging victory sa ilang mga area na nawakasan yung political dynasty, sana po mag-translate din yan at the national level. No? Kaya po tayo po ay higit na makikipag-ugnayan sa mga progresibo po nating mga kongresista, hindi lamang mga senador. Makikipag-alyansa po tayo sa kanila para po magkaroon po tayo ng mga pagbabago sa kalagayan ng mga manggagawa. At alam naman po natin, ah, hinahabol pa sana natin na may ibang mga progressive groups na, na makapasok dahil, by the way, yun nga, no, kailangan din desisyon na ng desisyonan na ng COMELEC yung nakabinbin na disqualification case ng Duterte Youth. No? Ah, mukha naman pong malakas yung ebidensya ah, towards disqualification. So sana po sa lalong madaling panahon ay desisyon na na ito para sa pagka-eliminate po sa kanila ay mas madagdagan po tayo ng mga progressives ah, sa loob po ng Kongreso. At ah, mas magiging promising po ito dahil ah, yung pong susunod sa linya ay ah, progressive ah, party list po eh, kapag ka po nawala na po yung mga dapat lamang ma-disqualify. So sana po ang ating pong ah, bagong mga halal na pinuno sa lahat ng antas ay kumilos ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Medyo nagpakita na po ng lakas ngayon ng kabataan. Ah, yung pong kanilang hangad ng pagbabago ay nagresulta sa ilang konkretong resulta sa mga eleksyon. Sana po ay masustain po natin yan. Magkaroon po tayo ng mga tunay na reforma at pagdating ng susunod na halalan ay mas marami pang maka- mamamayan na, na politiko ang makapasok sa, o totoong lingkod bayan ang makapasok sa Senado, sa Kongreso, sa lokal na pamahalaan at siyempre po yung ating magiging bagong presidente.
Okay po. So ayun po, maraming salamat muli sa oras po ninyo, Sir Jewel, at uh, sa napakagandang talakayan po ngayong gabi. At uh, yun po, thank you and good evening po.
Salamat po, Bombo Marian.